Sa mga followers kong kapampangan dyan, sobrang dami sa inyong nagre-request na gusto nyong kumain ako ng buro. Ito na siya. Thank you nga pala sa nagpadala sa akin ito. Kay Mark, tsaka kay Venus. So, <laughs> my God! First time ko lang to. Ngayon lang ko kakain ng burong hipon. Kahit isda, di ko pa rin nasusubukan. Ah! Puta! Oh my gosh! May sipa. Hindi ko alam kung makakain ko ba to. <laughs> Oh my God. Para siyang suka, no? Alam niyo yun? Yung itsura niya, ha? Hindi ko alam yung lasa kasi hindi ko pa natitikman. Oh my God! Ang sabi nila, masarap daw to kapag nilagay sa talong, tapos sa okra. So, susubukan ko muna siya dito sa talong. Boiled lang to. Hindi ko siya pinrito. <laughs> Ay, hindi ko... Wait. Wait! I'm not... Hindi ko alam kung tama ba to. Oh my God. Ah, oh. Ah. May amo. Ah. Ay, nako. Para sa inyo, ate. Para po sa inyo. Oh my God. Okay. Okay. Ay, di ko alam. <laughs> Ah, oh. Ay, gasto. Okay. Ay, na. Ay. Ooh. Ah, Go. <laughs> Oh my gosh. Like, bakit ganun yung lasa niya? Oh. Subukan ko naman sa okra. Gosh. Long, slimy, may mga laway-laway. May laway-laway siya. May buhok din. Ay, my God. Oh. Sana pala pinatanggal ko muna yung buhok. Baka dapat hugasan muna to para lalong matanggal yung laway-laway. <laughs> May laway-laway yung okra. Eh, ayan o, stick. Ah.
Hi! Oh my gosh! Like, okay. <laughs> Okay, it's okay. <laughs> Hi! Ooh, tatry ko muna siyang kainin. Ang ito lang. <laughs> <laughs> Oh my gosh, like, may mga laway-laway siya. Ah, okra. Ay, hindi ako kumakain ito kasi. <laughs> Lagay ko na siya sa buro. Oh. Ah. Ah. <laughs> Oh. Ah. Oh my God. One, two, three, go. Oh my gosh! Ang slimy niya. Alam niyo yung parang siyang may laway-laway. Siguro dahil sa okra to. <laughs> Ah. Talong. Eggplant. Okay. Ah, hindi. Kahit konti lang para sa eating challenge na to, kailangan makakain ako ng buro. <laughs> Ah, ang dami! <laughs> Konti lang. Ay, paano ba to? Sinasawsaw ata to eh. Alam ko sinasawsaw eh. Hindi siya kinakain ng parang kanin eh. My gosh. Ah! Go! Go! What the fuck? Oh my goodness, bakit ganyan yung lasa niya? Ay, no! Sorry. Kaya.